Tatlong dapat mong malaman tungkol sa pera. Una is magbigay ng oras sa financial education. Importante talaga na intindihan natin ang kahalagahan ng pag-iipon, pag-i-invest para simulan natin to at gawin natin ng tuloy-tuloy. And then pangalawa, maging disiplinado sa paghawak ng pera. Siyempre, pag alam na natin yung importance ng savings and investment, maganda talaga ma-execute natin to at gawin natin ng tuloy-tuloy. And magagawa natin to kung may disiplina tayo sa paghawak ng pera. And pangatlo, alamin ang compounding interest concept. Ito yung mas maaga tayo nagsimula, mas malaki yung magiging investment natin. Halimbawa na lang, kung nasa una ng pera natin, nag-iipon ka ng three thousand per month, after twenty years, nasa seven hundred twenty thousand yung pera mo. Pero pag nag-i-invest ka like sa twelve percent per year ang interest, nasa three million after twenty years. Maganda talaga pag tayo ay natutong mag-invest. To know more about savings and investment, message mo na ako sa F B, Roann Celis Capistrano.